Dahan-dahan, madulas ang daan. Kapag duro gamit mong gulong, bakbak yan. Paano ba natin matatagas tong biyahe na to kung ganito, no? one hundred one pesos lang yung thirteen kilometers. Di pa naman tapos ang araw, makakabawi pa tayo, ganun.
Sir, paras na lang yan.
Sige po.
Sana lang, ito bibigyan ko na two hundred.
Ay, thank you po ah. Ilang minutes to? twenty-one minutes. Kanain natin ng ten minutes, tol.
Street toward Libis Ortega.
Sheesh! Whew! Alright mga sir, magandang buhay. Panibagong araw, panibagong tumal na naman ang ating haharapin, no? Bali, meron na tayong first booking mga boss. Bahay Toro going to Antipolo. one hundred ninety-four yung fare nito eh. Pero may additional fifty pesos kaya nakipag-swipe ako. Good shit kasi nakuha naman natin. Yun nga lang, di tayo makadaan dito. Ah, wait. Ano, yun.
Welcome to use Breakcom product.
Bali two hundred forty-four yung total fare nito mga boss.
On the left, onto Aberdeen Street.
Hopefully maging good yung biyahe natin ngayon kasi maliwanag doon, madilim dito. <laughs> Di ko alam kung paano yung takbo ng ulan mga sir. Pero ayun na nga, try pa din natin ma-survive this fucking day.
Your destination is on the right.
Hello po, good morning po.
No?
Lalamove po.
Ay, sige, sige. Palabas na.
Okay po, okay po. Thank you po, ingat po. Alright mga sir, palabas na tayo natin. ten yan sir. Okay sir, no, no problem. Ayan, okay na yung takban natin. May ano naman yan, eh, plastic naman yung ano. Ay. Opo sir, no problem. Okay po, okay po. Thank you po. Uniforme na pick up natin mga boss. Going to Antipolo. eighteen kilometers. Mukhang kailangan to agad. Kaya pala may ad. Pero no worries sa atin yan tol. Babakbakin ko yan. Yan yung mga gusto kong binabaybay. Magkano ba atin dito? two hundred five.
Turn left onto Aberdeen Street, then turn right onto Spring Drive.
May high demand na fifty tsaka priority fee na fifty pesos. So two hundred yung atin dito tol. Sana makuhaan natin na may sasabay kahit pa paano, no? Tumitila naman na yung ulan. Uh, ang problema,
Turn left after Cafe Bauschman, on the left, onto Congressional Avenue.
kung tumila dito, sabay napunta na pala sa Antipolo yung ulan. Parang nandito pa nga lang yung ulan eh, oh. Shemay. Sana nakalayo-layo na. Ayoko makipaghabulan sa ulan, tol. Patilain mo na yan. Yun, maliwanag dito. Medyo days maganda. Wala tayong maisabay habang nasa daan ah. Uy, malapit na tayo sa circle. Wala pa tayo nakukuha kasabay. <laughs> Pag tumapak pa naman na ako sa Marcos Highway, tuloy-tuloy na yun. Hindi na ako kumukuha ng booking. Ang sarap pa naman i-drive doon, putek yan. Anyway, C P Garcia naman daan natin. So hopefully, makuha tayo.
In three hundred meters, turn
Dahan-dahan, madulas ang daan. Pero kapag duro gamit mo, matik yan.
Take the next left onto Road one, then turn right onto Visayas Avenue.
Bakbak! <laughs> Thank you, Duro. Kapag duro gamit mong gulong, bakbak yan. Pag-ibig kinamada, binibining may salamangka. Yari tayo, guys. Nakalabas na tayo ng Visayas Avenue.
six hundred meters, slight right.
Papunta na tayo ng Commonwealth sabay C P Garcia. Patay Bukyaw na tayo, no? Yari. Wala na tayo may sasabay.
Route one seventy.
Uy! My God, bakit dito pa umulan? Awit, tol. Pagdating dito umulan, awit.
Tuloy lang muna, tuloy lang muna. Tara. Wala munang magkakapote. Palagyan. <laughs> So ganito yung plastic dati mga tol. Pwedeng pwede ka pa kumuha ng double book. Diba? Ganyan yung mga item na pinopromote natin, tol. Talagang makakatulong sa mga kapwa natin, di ba? Kahit umuulan yun, tol. Duro gamit natin gulong, tol. Huwag kayo mag-alala, tol. <laughs> Baka duro yan. Pagdating sa Commonwealth, umuulan na naman. May lugar na umuulan, may lugar na hindi. Buang. Dito wala nang ulan, tol. Nandoon na. Eto na yung kahinaan ko, tol. Pag nandito na ako sa papasok ng Marcos Highway, <laughs> hindi na ako nakakakuha ng booking.
Continue straight, then turn left onto Aurora Boulevard.
Sobrang ganda kasi ng daan dito, tol eh. Hindi mo na maiisipang kumuha ng booking eh. Bakbakin mo na lang eh. Eto na. Marcos Highway na, tol. Eto na ang Marcos Highway. Umaraw na, tol. Wala tayo na isabay pa Antipolo, tol. <laughs> Reset. Buti na lang may plus fifty to, tapos ay demand na fifty. Anyway, sarap naman ibiyahe to dito, tol. Uy, di umulan sa Antipolo ah. Alam mo kung gaano kasarap bumaybay dito, tol. Yung boom. Solid talaga dito. six kilometers na lang naman. Bakbakin na natin to. <laughs> Wala na tayo nakuha eh. Ano magagawa ko? Bahala kayo dyan. twelve minutes, tol. Pwede na to, no? two hundred isang oras. <laughs> Kaso ipabalik natin, tumal. Wala tayong makukuha na ito, putek yan. Di-deliver sa golf area daw po. Sa golf area daw po. Saan po ba yung banda, sir? Oo.
Lagpas ng isang hams kanan.
Okay, okay. Thank you po. Yung nakapin nasa labas lang, no? Putik yan ang gara. Uy, ang layo ah.
In one hundred.
Naliligaw na ako, tol. Hindi ko alam kung saan yung golf area dito. Ang lawak na ito, tol. Sabi ni madam, pagkalagpas ng isang hams, kanan. Putik, ang layo ata ng hams nila, tol.
Continue.
Parang mali ginawa ko, pre. Dapat tumawag muna ako, no? Mali ito, mali ito. Feeling ko mali yung ginawa ko, tol. Patay, di pa sumagot, tol. <laughs> Nako po, nako po, nako po, nako po. Anyway, antayin natin mga boss.
Ay, go. Balitaan ko na lang kayo sa susunod na booking natin. Mukhang matatagalan pa tayo. Kita kits. Alright mga sir, delivery completed naman tayo.
In one hundred meters, turn right after the gas station.
Grabe, sobrang tagal ko nagantay.
Take the next
Anyway mga sir, nakuha naman tayo dun ng additional twenty-six pesos.
right. Turn right.
Bali yung pick up naman natin ngayon is Antipolo going to Valencia for one hundred one pesos. Walang base fare, walang high demand. Paano ba natin matatagas tong biyahe na to kung ganito, no? Tinumal na tayo sa pag-aantay tapos ganito pa yung bukyaw. Anyway, that's life. Di pa naman tapos ang araw, makakabawi pa tayo, ganun.
Your destination is on the right.
Okay na po ito. Thank you po. Alright mga sir, item pick up. Going to Valencia. Tapos wala tayong masasabay, syempre. Ganyan tayo kalab ni Lalamove eh. Baka Lalamove yarn. thirteen kilometers, one hundred one. one hundred one pesos lang yung thirteen kilometers. Alright mga sir, may pipick upin naman tayo. Bali going to Caloocan South for one hundred eighty pesos. Kunin ko na to, pansabay na lang din to. Sayang eh. Ayun. Natumbok natin tol. Okay na po. one eighty lang po. Ay, okay na po ito. Thank you po. God bless po. Alright, plus forty pesos tayo kay madam. Ay, hindi. Plus sixty pesos tayo kay madam tol. Panalo. Alright, going to Caloocan South. Buti na lang may plus sixty pesos tayo dun tol, gagi. Medyo benos-benos pa tayo kahit papaano, no? Pagbaba natin sa may Valencia, try natin makakuha ng may sasabay pa dagat-dagatan Caloocan South.
one hundred meters, turn right, Marikina Infanta Highway.
Ganun yung magiging plano natin mga boss. Let's go! Bakbak na to! Joke lang, may hamse. Boom boom.
Continue on R six for five kilometers.
O, pwedeng makiihi muna sa Shell. Open kaya ang kanilang C R? Mm-hmm. Thank you so much, Shell. Pero pagkatyagaan hanggang sa makuha pangarap ay gagalawan sa nakaraan.
In six hundred meters, take the exit toward Libis Pass.
Ang liwanag. Yun. Kung ano ang kapalit ng mga kamalian, di ko pinagkait sa sarili kung paano maging mabait.
Your destination is on the left.
Chip, mega wide to. Thank you, Chip. Sa inyo po, ma'am. one hundred one lang po.
Sir, ang inano ko.
Ay, okay na po. Thank you po. Init na sa puwet na itong upuan ko. Putik yan. Alright mga sir, malapit na tayo sa drop off. Di na tayo nakakuha ng kasabay. Bali, ang ginagawa ko kasi is binabiyahe ko sabay habang nasa biyahe ako. Doon ko na chinecheck kung may maisasabay ako.
Take the next
Baka dito.
Sa inyo po. Okay naman na po yan. Thank you po. Apo, salamat po. Alright mga tol, delivery completed tayo. Anong oras na? <clears throat> eleven twenty-five. Buti binigyan tayo dito ng sixty pesos na tip, no? Malaking pambawi na din, tol. Sobrang tumal yung naging biyahe ko papunta di, papuntang Antipolo. So eleven twenty-five, meron pa lang tayong four hundred thirty sa apps. Tapos yung tip natin is ninety pesos. Bali mga five hundred twenty. Goods na din, no? Goods na din yun mga tol. Sabay ito, kukuha ko pauwi na. Papuntang Project seven mga sir. Ganito yung mga nangyayari kapag medyo matumal. Pero it's all goods in the hoods. Kumbaga, kasama talaga yun sa biyahe natin eh. Nasa iyo na lang kung paano mo gagalawan, ganun.
Head
Ganyan naman talaga ang life. Parang buhay lang yan eh. So puntahan muna natin to mga sir, grow, grow, ah! Going to Project seven.
Turn left onto Pam
Hello po, Lalamove po.
Hello, sir.
Dito na po ako sa may kanto po ng Libis na Dorata one, A Mabini.
Ah, sir, nasaan ka banda? Harap po namin security bank.
Harap niyo po, Security Bank. Puntahan ko lang po. One minute.
Oo, sige.
Security, ay, security,
Nakat nakatanaw naman po ako sa...
Security Bank po ba?
Nakatanaw naman po ako sa kalsada. Oo.
One Astar. May Security Bank kasi dito. Pero iba ata. One Astar.
Baka ikaw yan, sir. Ano bang uniform mo? White and orange?
Opo.
Ay, nakalagpas ka na, sir. Balik ka konti.
Okay po, sige po.
Ikaw ata yung natanaw ko. Ito may flagpole po kami. Ayan, ikaw nga yan, sir. Orange din helmet mo, sir.
Opo, sa kay banda, ma'am.
Sir, dito ako sa ano mo, sa kaliwa mo. Yan, yung kaliwa mo, sir.
Ah, ito.
Bababa po ako. Nandito ako sa yung sir. Nakikita po kita.
Sige po, sige po.
Tapos, sir, paghatid mo na ito sa mister ko, sir, may ipapadala po siya sa'yo na uniform ko.
Ay, ibabalik po dito?
Ay, hindi po dito, sir. Sa may ano lang, sa may Marulas po.
Ay, marulas. Paano na ako eh, baka hindi ko po makuha.
Kung, kung hindi...
Kasi pa,
Oh, ah, sir, halika na. Dito tawid ka. Ah, sige, okay lang po.
pabaysa na po kasi ako eh.
Ibababa ko na lang po sa iba.
Sige po, sige po. Thank you po.
Andito ako, sir, yung ito.
Mm. Okay naman na po, ito na.
Oo. Sir, paras na lang yan. Sir, na ito, bibigyan ko na two hundred.
Sige po. Ay, thank you po ah. Okay po, okay po.
Ano po, ingat po.
Thank you po.
Apo.
No problem. Nice one, two hundred, gagi. ninety-three pesos. Pero rush daw to, tol. No problem. Pinagpala. Ito yung mga pinagpala, tol. Binigyan tayong two hundred pesos ni Madam, tol. Alam na to. Matik na to, tol. <laughs> Takting yan. Ilang minutes to? twenty-one minutes. Kanain natin ng ten minutes, tol.
Street toward Libis Ortega.
Alright. Kakanain to ni Papa Josh na mas mabilis. Kahit tinumal tayo, tol, no? Medyo buenas tayo, gagi. Kailangan daw rush. Eh, sikil pa gamit nating motor. Naku po, dali. Tatakbo to ng one twenty.
Take the next right after Red Ribbon, Mabini tenth, on the right, onto tenth Avenue.
sixty papunta, sixty pabalik. <laughs> Bali, ang biyahe pala natin mga sir dito lang sa Caloocan. Papunta Muñoz lang to. Lapit lang, di ba? Tapos two hundred yung binayad sa'yo.
Damn! Panalo talaga. Paano natin kakanain ng ten minutes to, tol, kung ganito ka-traffic, no? Walang ya.
Your destination is on the right.
Narvik po. Okay na po yan. Thank you po. Alright mga tol, delivery completed tayo. As of, anong oras na ba? eleven fifty mga tol. Meron naman na tayong five hundred eight pesos mga tol. Plus one hundred ninety-eight na tip tol. So nakaka seven hundred na rin tayo mga sir, kahit papaano. So maraming maraming salamat kay madam, no? Pinarush sa atin yung pagkain. Dahil doon, natagos talaga natin yung katumalan ngayong araw. Thank you Lord God. May mga biyaya pa rin talaga na ganun. Malaking tulong sa atin talaga. Anyway, bigla ako napaisip tol. <laughs> Kasi two hundred pesos yung delivery fee, di ba? So kung sa akin yun, siguro ang gagawin ko na lang, magdadalawang mix and match ako ng Jollibee. one fifty lang, no? Pero mukhang ang luto ni madam ang kalakasan ni sir. Kaya ganon. Sheesh! Thank you Lord! So yun lang mga boss. Bali, uwi na muna ako. Mag-aalas dose na. And kahit pa paano naka seven hundred tayo. And all goods in the hoods, balik tayo mamaya after lunch. Yun lang. Ride safe and ride well sa inyong lahat mga sir. Sheesh!
Yeah, say, travel the world, be a dreaming till the sun comes up. Wake up.